Magandang gabi sa lahat mga Popoy. It's Popoys MotovlogTV. Ngayon, pupunta tayo sa Bossmel Pasig City para mag-register sa kanilang Bossmel Motovloggers mga Popoy. So susubok tayo ngayon maging part ng Bossmel Motovloggers. So magandang gabi po sa lahat. Ito po ay isang pagkakataon ulit na ating susubukan para kung sakali po ay magiging parte na tayo ng Bossmel. At doon natin lahat malalaman mamaya kasama ang ibang mototropa at iba pa mga motovloggers yun. So magandang gabi po ulit sa inyong lahat.
Sa kaliwa patungong 11 South.
Alright. Aurora flyover na tayo mga kapopoy. Ganun-ganun lang. So 11 minutes. Nandun na tayo. Let's go. Dito na tayo, Erod Junior Avenue. Alright. So medyo delikado rin yung daan dito kasi meron yung hindi pantay. Kaya ingat po tayo kapopoy. Pag ganito ang ginagawa ko, pupunta ako dito sa may bandang kanan. Kasi dati meron yung hindi pantay dito eh. Parang dyan may wave dun sa gitna. Alrighty.
Pagkaraan ng 600 metro.
So dito pala yung Eastwood, Bagong Bayan, kung hindi ako nagkakamali dyan. Sa maraming building na yan ito. So dati rin po tayo nagtrabaho dyan.
Pagkaraan ng dumiretso lang.
For 2 months lang yata or ilang months. Pero you have to let go. <laughs> Okay. So dito tayo dati nagtatrabaho. Alrighty, dyan sa loob.
Ang sa 11 E.
Oy,
Rodriguez Jr. Avenue, South.
delikado ka. Alanganin si ano, kuya. <laughs> Oh, antik matamaan yan si kuya. Medyo malayo kasi, dapat doon pa lang sa malayo, gumilid na si kuya dahil kakanan siya. Eh, medyo ingat lang tayo mga kapopoy.
Pagkaraan ng 600 metro.
Alright. Okay, so nandito na tayo sa Bossmel custom seats mga kapopoy. Si Roxanne nandyan na. Si Teens. Okay. So ayos lang muna natin. Ayan. So marami-rami na rin kami. Yan, si Reggie. Yo. So, yan. Ayusin ko lang. Ayun, nandun na rin si Bossmel. Shoutout sa inyo lahat. Yun. Ayun, Bossmel.
Pops Ron!
Alright.
Boss Joel TV, ayan. JR Dulay, nasaan ka na?
Hey.
Shout out Kapogs Moto.
Yun.
Please like, follow, and share.
Bakit Pogs? Pops, sabihin mo bakit Pogs?
Bakit? Bakit?
Pogi.
<laughs> Yun lang.
Oh!
Talo tayo doon. <laughs>
Yan, so nandito na tayo. Ito na yung Bossmel Motovloggers registration form. Kaya sagot muna tayo dito. Tapos, baka mamaya ipasa na natin kay Bossmel yon. So, marami na rin kami dito para sa registration. Kaya let's go! Okay, tapos na tayo. Maraming salamat. Si Ate Tean, so seryosong seryoso, sumasagot ng ano, ng exam, oh. <laughs> Go, Te. <laughs> Reggie, tapos ka na rin?
Oh, tapos na ako.
Alrighty.
Grabe, hirap ang exam.
Yo. So, pass the paper na kami mamaya. Let's go! Shout out kay Prince Jury yan. Support ninyo, napakabait niyang kasama natin sa Mototropa na yan.
Tulog, tulog ba ito?
Naligo yan sa Jollibee ngayon, kaya fresh na fresh ngayon. Ayan, alright.
Ayun, gusto ko rin pala i-big shoutout si Ma'am Roxanne Ventures yon. Yun. Congratulations pala sa mga followers niya at sa mga sumusuporta sa kanya. At syempre, isa tayo sa sumusuporta sa kanya. Sa mga kasama ko si Boss Madam Jennifer Joe, yun.
Yes! Follow niya, follow niya.
Alright.
Follow niya siya, pati Andrea.
Alright, maraming salamat, Roxanne Venture. Let's go! Hey, Drew. Alright, Prince Jury. Hey, Mototropa, Ate Teans. Hey, so nandito na kami.
JR Dulay. Where na you?
Hey. Yun, magandang gabi po kay Boss Mel yan. Napaka-solid yan. Support natin, Boss Mel, seat cover sa lahat ng branches.
Metro Vloggers. Ayan, oh, andito tayo ngayon. Oh, ang dami nila. Para mag-iisang daan to ngayon eh.
Okay, so susubok tayo ngayon kay Popoy. Ngayon, kung tayo ay mabigyan ng pagkakataon, gagawin natin yung best natin para sa opportunity na to.
May pagkakataon! Meron, meron!
Pero maraming salamat po. Alright. So yun, nakapagpasa na rin tayo ng form yun. Andito pala kami sa Boss Mel Seat Cover, Pasig City, mga kapopoy. Si Boss Mel, support natin. Napaka-solid na mga seat covers niya para sa iba't ibang klaseng motor.
Yeah, let's go! Let's go!
Let's go! Yun. Shout out pala natin, ha. Alright, Chris Angel. Yo. Congrats palagi sa BLP TV. Napakagaling ng hosting ninyo. Alright, so support niyo Chris Angel, mga kapopoy. Alright. Okay, so nandito pa rin tayo. Nag-aantay pa rin tayo ng instruction. Alright, kasama natin yung nag-uwi ng Bilmola helmet. Let's go! Hey! Hey!
Bilmola. Thank you, Bilmola.
Yun, ang dami na. Okay, so baka mag 100 daw ang mag-register dito ngayong araw. Yun, lahat tayo mabibigyan ng pagkakataon yun. Maraming salamat. Yun, papa tayo. Maraming salamat po kay Boss Mel. Binigyan po tayo ng free food. Yan, may pa-chicken joy si Boss Mel. Maraming salamat. Yun, so kain muna tayo, Kapopoy. Alrighty, kain tayo. Let's go. Ayun, andito na pala si JR Dulay. Yan. Shoutout.
May ano kasi.
JR Dulay. Shoutout niyo yan. Support natin JR Vlog.
Galing pa ako Muntinlupa, tapos dumiretso ako dito.
Alright. Alright, so nag-ride sila kanina. Alright. So yun, dito pa rin tayo.
Oh, message, message. Message, kala mo makakaligtas ka?
Meron dito, meron dito, meron. May mga ano.
Okay daw. About message mo sa mga aspiring vlogger na bakit makakabilang kay Boss Mel?
Yan, form. Yun, so may mga registration pa rin. Yan, tapos na rin kami kumain. Napakadami na mga gustong sumali sa Boss Mel, mga kapopoy. Alright, so isa tayo doon, mga kapopoy yun. So maraming salamat kay Boss Mel, mga kapopoy. At nandun sin si Roxanne Venture pala. Alrighty. Yun, so mag-uusap na meron na i-explain si Boss Mel about dito sa ating
30.
vloggers. Yan.
Binaroonan.
Binangonan? Angono. Meron puro taga Rizal. Tanay. Morong. May Morong pa, oh. Diba? Ito, kasali na.
Yeah!
Ayaw ko sayangin yung effort nyo. At saka hindi rin tayo magtatagal kasi unang-una mainit. Pangalawa, siyempre, busog na kayo, masarap na matulog, di ba? <laughs> Yeah.
Let's go.
Kasama nyo dito yan eh. Sisimulan natin ito na may magkakaroon tayo. No? Tapos pangalawa, ang objective talaga nito is to create a community or a group, non-profit na walang usapang pera to. Okay? Walang registration fee, walang something. At hindi ko rin to binuo para personal na magkaroon ng interest na i-promote niyo yung shop ko. Hindi. Siguro kung marami sa inyo na na-appreciate ko na nag-umihinto dito, pinipicturean yung shop, sobrang thank you doon, ano? Pero hindi goal ng grupo na to na i-promote yung shop. Hindi. Hindi ito para sa promotion ng shop. Kung asan ba yung t-shirt? Si Obet.
Hey!
So ito yun, no? Hindi yung ako lang ang nag-iisip. Lahat tayo pwede. Pero, ito lang, bago yung grupo, no? Huwag muna kayo mag-suggest dito ng charity. Huwag tayo magpaka-antipatiko. Madali gawin yan. Pero kung kayo, feeling nyo, ganun agad yung ipapasok nyo. Kasi hindi lahat, real talk to. Hindi lahat agad nag-a-agree doon. Okay? So madali natin, papasukin natin yan in time. Hindi schedule kasi yan. Hindi yun yung babanatan mo. Halimbawa, meron dyan isa, vlogger, connected dito. O charity tayo dito, ilalatag agad. Pero paano kung hindi trip nung iba?
Hey!
So definitely lahat kayo magkakaroon yan.
Hey!
Tapos magkakaroon din kayo ng Bossmel shirt. Ayan, meron dyan.
Yeah!
Tapos, lahat ng members ng Metro Vloggers, automatic sponsor na kayo ng Bossmel Custom Seats.
Yeah!
Tapos,
At gusto ko magpasalamat kay Boss Mel dahil officially part na tayo ng Bossmel Custom Seats Metro Vloggers. Kaya maraming salamat kay Boss Mel at congratulations sa mga kasama natin sa grupong to at sama-sama tayo sa adventure na to. Kaya maraming salamat kay Popoy at Boss Mel at sa mga kasama natin. Kaya tara na, let's go!